Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Hello mga ka-precious, magandang araw. Kamusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat ngayon mga ka-precious.
O, diba?
Ngayon, bibisitahin natin muli mga ka-precious yung munting hardin natin mga ka-precious.
Kaya masarap sa ito.
Ayan, maglalakad tayo dito. Ang ganda naman ng halaman na to sa daan. Ayan, itong halaman na to, ano yan siya, eh, tinatawag dito na asunting. Gamot po daw yan sa an-an. Napakagandang gamot din daw yan sa an-an. Eh, ano mo lang yung dahon niya. Ang dahon daw nito mga ka-precious ay dukdukin at ipahid sa mayan-an. Yung dagta niya, yun daw yung gamot. Yan, malapit na po tayo sa munting hardin natin mga ka-precious. Ayan, ayan na yung kubo kong maliit. Yan, ang daming pananim dito. Oh. Ang sipag kasi ng mga magulang ko nagtatanim ng mga assorted na pananim dito mga ka-precious, mga ka-idol. May kamote, may lansones, may mga gulay, at iba pang pwedeng hindi na mabili sa palengke, di ba? O kahit maliit lang yung hardin, libre na tayo sa ating mga gulay. Makakain na tayo ng libre at fresh pa from the farm. Organic talaga mga ka-idol. Maganda talaga mga ka-precious pag may sariling tanim kasi makakain ka ng fresh at saka walang spray. Yan, ito din naman ang puno ng rambutan. Kasi nagtanim din yung papa ko ng rambutan mga ka-idol, mga ka-precious. Ayan, napaka-busy po ng father at saka mother ko mga ka-precious. Ayan, ayan yung papa ko mga ka-idol, mga ka-precious. Kasi may tinatanim na naman siya na ampalaya at lalagyan daw niya ng para gapangan sa ampalaya. At ito namang mother ko, ayan, nililinis niya yung pananim niyang gulay. Para daw magaganda yung tubo, kaya kinukuha niya yung ibang mga lumiliit na tangkay.
Ayan yung papa ko, ayan, ang dami niyang tinatanim ng mga gulay. May kalabasa, ampalaya, talong, at iba pang mga sari-saring gulay mga ka-precious, mga ka-idol. Ito yung kubo kong maliit dito mga ka-precious. Ayan, pahingahan namin dito pag nandito kami nagbibisita at naglilinis. Ayan yung kubo namin na pahingahan. Ayan, may purple na bayabas din kami mga ka-precious, ka-idol, ka-lods. Ito din ay granada, yung pomegranate. Ayan, tingnan nyo yung bayabas na purple mga ka-idol. At ang gaganda din ng bunga niyan, purple na purple pa rin. Ito naman siya ang granada, tinatawag ditong granada, pomegranate sa English. Ayan, ang daming bunga niya mga ka-idol. Ayan, itong isa, ayan, malapit na po yan siyang mahinog. Ayan, ang dami po niyang bunga mga ka-idol. Ayan, tingnan niyo yung bunga ng bayabas mga ka-idol. Purple din siya. Ayan, hinog na po yan. Saka ang dami pa niyang bunga, maliliit pa na sa taas. O, diba? Bihira lang po yung purple na bayabas mga ka-idol. Dito sa amin sa probinsya, napakadaming mga bayabas na purple. Buti na lang at maganda ang weather ngayon, kaya masarap maglinis dito ngayon, hindi maputik mga ka-idol. Ayan, tingnan nyo yung bulaklak ng granada mga ka-precious. Ang ganda talaga. Ayan. Ang titingkad. Ang cute niya, tingnan. O, diba? Kahit may maliit lang yung garden, pag masipag ka lang magtanim, ayan, madadami kang mga makikita at mga harvest. Ito naman ay mani. Ito naman yung tinanim din ng mani ng papa ko. Ayan, namumulaklak na, hindi na yan tatagal mga ka-precious, ay harvestin na rin yan siya. Lalaki na. O, diba? Napakasipag talaga ng mother at father ko na magtatanim ng mga sari-saring mga pananim, mga gulay, prutas at iba pang mga pwedeng itanim.
Ayan yung kamuti tops. Ang ganda din, masarap ng gulay. Sarap sa salad, o di kaya panghalo ng isda.
Dito ang kuan, katong dalan na dito street sa Yaki.
Ayan si mother ko, nililinis niya yung mga pananim nila dito. O diba, ang linis, wala kang makita mga damo-damo, lahat pananim na makita mo. Ang gaganda tingnan. Pag malinis.
Isa na pang lasa para ka nagkatawa-katawa.
Ayan, tulungan natin dito mga ka-idol.
Katawa-katawa ba? Ang ano na to? Kuha ko powder sa sabon bitang da. Ano ba kuha sabon ito powder ba?
Ayan, nakakaaliw talaga sa mata mga ka-idol pag nakikita mo yung mga pananim na magagandang tubo. At saka ang linis. Ang ganda tignan sa mata. Diba? Ang sarap sa pakiramdam pag makikita mo na yung mga pananim na ang gaganda. Tapos presko siya, walang spray. Fresh na fresh. Ang ganda talaga mga ka-precious, ka-idols. Itong kawayan mga ka-idol na to, ang ganda niya kasi ginagawa po siyang pangbaluster. Hindi siya masyadong lumalaki. At saka talaga ang gaganda niya. Nakikita niyo sa kubo ko yung baluster niya sa gilid na parang sa balcony. Yun yan, ito yan siya mga ka-idol na kawayan. Ang gaganda niya. Yan, kaya inaalagaan namin to kasi pag maano na po siya, magulang na, ayan, pwede na po siyang kukunin at gawin nating ibaluster o di kaya pang design. Pang design siya na kawayan mga ka-idol.
Oh, ito yung kawayan mga ka-precious na dinesign namin. Yun yung tinatanim din namin. Ayan, yung ito siya, oh, yung maliit na to. Ito mga ka-precious. Iyon yung dinesign namin na kawayan. Pag medyo matanda-tanda na siya, pwede na siyang kunin at i-design. Di ba ang ganda? Ganda niya tingnan. Ayan, ito naman dito. May talong, may ampalaya. Ayan, kuhanan natin ng mga kunting tumubo na mga damo para hindi masira yung mga pananim mga ka-idol. Kasi pag maraming damo, nakakasira din sa pananim eh. Yan, hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-precious, mga ka-idols. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!